Ah, dito si Nadine, yung bagong Nadine sa ah, anong lugar gani dito?
City of Tagum, Davao del Norte. Saraga!
Saraga. Dito sa may ano, 'di ba sa ano na oh, sa Roxas may ah, ano, kanang tinatawag og kanang Bangos Girl, di ba?
Bangos girl. Oh, sa oh, Direya.
Mayroon. Ay mo hipon, hawakan mo yung hipon, gang galon mo. Hipon <laughs> girl. Di si ano, kapalit ito ni Nadine.
Hipon girl. Diamond. Ah, taga Davao ka?
O Davao.
Hmm.
<clears throat> Oh, Nadine talaga ang hamok niya. Oh. Magtaba lang ito ng konti, wala na, si Nadine na talaga. Isang smile daw, gang. Gang, isang smile, ayan.
Subscribe. Subscribe lang ah.
Oh, subscribe, like, and share lang.
Pwede ka mag-stay ba elephant?
Oh, hotel lang nila sa Iloilo.
So, dalawang ilo. Vlogger na dahil libot eh, no?
Vlogger. Okay, thank you sa inyo, ha.
Thank you kita bossing ah. Describe na namo na.
Ayun.
Byahelot. Nods picture.
Yeah.
May nimo niya kay iba niya. Ara Byahelot. Describe lang sa Byahelot. Oo.